Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, naghahatian na ng yaman.
Sa ngayon pong mga panahong ito ay nag-uusap na po ang mga abogado ng dalawang kampo. Kasi nga po, marami pong negosyo na magkasosyo si Daniel at saka si Kathryn.
Ay.
Marami pong business na sila ay sangkot, di ba? So ngayon, ang nangyayari, yung abogado ni Kathryn at ni Daniel, inaano na ngayon yung halaga ng mga ipinuhunan nila sa kani-kanyang negosyo.
Ininvest nila. Oo.
Isang bagong tea o chismis na naman ang pinagpipiyasahan ngayon sa social media na may kinalaman pa rin sa hiwalayan ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ito ay mula ulit sa veteran columnist na si Cristy Fermin. Matatandaan nga noon, bago pa man nga kumpirmahin ng kathniel na sila hiwalay na, napag-usapan nga ng showbiz columnist na sina Cristy Fermin na itinatanggi umano ni Karla Estrada, nagsabi siya sa isang malapit na kaibigan na hiwalay na nga ang kathniel, na kung saan mariin ngang pinabulaanan ni Karla Estrada ang maring pahayag ni Cristy Fermin. Ngunit kahit nga nagsalita na si Karla Estrada, ay hindi pa rin tumigil si Cristy Fermin at nanindigan na totoong hiwalay na nga ang kathniel. Hanggang sa lumabas na nga ang kumpirmasyon mula mismo kay Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Kaya naman sa pinaka-latest episode ng programa nga ni Cristy Fermin na Cristy Minute, dito nga ay sinabi niya na naghahatian na umano si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ng kanilang yaman. Partikular na nga dito ay ang paghahatian tungkol sa kanilang negosyo. Sa tagal ng love team o relasyon ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, marami-rami na raw umano ang naipundar nilang negosyo. Ayon pa nga kay Cristy Fermin, inaayos na umano ngayon ng mga abogado ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo ang magiging sistema ng hatian ng kanilang negosyo. Narito nga ang naging pahayag ni Cristy Fermin.
Sa ngayon pong mga panahong ito ay nag-uusap na po ang mga abogado ng dalawang kampo. Kasi nga po, marami pong negosyo na magkasosyo si Daniel at saka si Kathryn.
Ay.
Marami pong business na sila ay sangkot, di ba? So ngayon, ang nangyayari, yung abogado ni Kathryn at ni Daniel, inaano na ngayon yung halaga ng mga ipinuhunan nila sa kani-kanyang negosyo.
Ininvest nila. Oo.
Matatandaan na ilang ulit na iginiit ni Cristy Fermin noon na hiwalay na talaga ang kathniel. Dahil isa sa mga patunay dito ay ang naging hatian nila ng kita at ng kanilang negosyo.
So, kapag ka po ganyan, nagbabawian na ng investment, ano ibig sabihin nun?
Ay, oo. Ay, naku.
Naku.
Di siyempre, hiwalay na talaga. Hindi na sila nagkaanohan sa isa't isa, nagkaintindihan.
Oo.
Oo.
Eto pa, kwento, hindi na sila ire-renew ng Star Magic.
Ay!
Ng ABS-CBN.
Sa ngayon nga ay malinaw na sa lahat na hiwalay na nga ang kathniel matapos mismong si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ang nagkumpirma nito. Kaya ayon kay Christopher Min ay sana ay ipatrending din ng mga netizens ang Sorry Ogie Diaz. Dahil kung matatandaan na binatikos ng mga netizens si Christopher Min at Ogie Diaz matapos silang sabihin hiwalay na nga ang kathniel. Tinawag pa nila si Ogie Diaz na fake news peddler at pangchichismis umano ang pinapakain nito sa pamilya.